Sa isang team and then both cars are on the track. And then halimbawa si driver 1 is moving kinda slow.
Parehong team yan, parehong team.
Parehong team. And then driver 2 is moving faster than driver 1. So ang gagawin, magre-ready yung team na kailangan niyang palagpasin si driver 2 kasi mas mabilis siya. So siyempre as a driver, you have your own race. Are you gonna give up the place?
Para sa points din, mas sure.
Yes, correct. Oo.
Kung mas sure na mananalo yung mas mabilis na kotse, dapat siya yung paunahin mo para sure na maka-first tayo.
Correct.
Pero, oo, pero masakit din yun, ano?
Oh, sure na mahabol niya yung next.
Ang career mo nakabase din sa position mo, yung career mo mismo. Oh, pwede ako magmukhang bubing kung ibibigay ko to. Pwede na akong manalo eh. Pero sabi ng team ko, dapat paunahin natin yung nasa likod ko kasi yun ang mas mabilis na pace sa amin ngayon.
Yeah. Oo. Oo.
Yun yung drama, no?
Yung drama.